Yeah.
Mommy Myrna Smith, siya mismo ang nakakapagpatunay at nakakasaksi. Gaano pahalagahan ni JM Ibarra ang kanyang anak. Sa harap mismo ni Mommy Myrna, si JM mismo ang nagpapahid ng cream sa arm ni Fyang. Nagpa-laser na kasi ang dalaga. At sinamahan ito ni JM Ibarra. At grabe ang pag-alalay ni JM Ibarra kay Fyang. Lalo't alam ng binata na may sakit ang dalaga. Lucky to have JM in Fyang's life. Bihira ka na makakahanap ng lalaking tulad niya. Siya mag-aasikaso sa'yo sa lahat. Very princess treatment, kaya din siya nagustuhan ni Mommy Myrna. Nararamdaman mismo ni Mommy Myrna ang halaga ng anak niya kay JM. Samantala, sobra malapit ang jmfyang sa mga bata. At wala din arte ang dalawa, kahit pa sa karinderya sila kumain. Yung galawan nila pareho ay hindi pilit. Nagiging natural lang sa kanila ang lahat. At nakaka-amaze din ang kanilang mga supporters. Makikita mo talaga na walang bias kina JM at Fyang. Parehas silang sinusuportahan, mapasolo man o magkasama ang dalawa. Simulat sapul kasi, nakafocus lang si JM kay Fyang. At wala na siya pakialam sa mga pumupuna sa kanila since day one. Dahil since day one, mas marami ang kanilang naging solidong taga-suporta. Ganyan nila kamahal ang jmfyang.
If you're someone who